In my life, ang akong buhay sa kinabuhi diri sa Saudi. So maglaga kog munggo. Naglaga na kog munggo kay magluto ko og ginisang munggo na may kauban na dilis. So tapos ko na yung ilaga. Ayan mga langga, nagisa na ako ngayon at hinaluan ko ng sibuyas, kamatis at bawang of course. At halos na halu-haluan ko yan. At hindi ko talaga akalain na masisira pala yung aking gulay na pichay at saka yung alagbate. Grabe. Tapos ngayon, nilagay ko naman ngayon ang mga buharat. Ang tawag niyan ingredients, paminta, tsaka asin. Ayan, nilagay ko na mga langga para matuto tayo dito sa ating buhay dito sa Saudi. Ayun, di ba? Sa mga langga, ayan, pagkatapos ko nilagay ko yung Magic Sarap. Ayan, di maalis sa atin ang Magic Sarap. Yan ang pampalasa ng ating buhay, ang atong kinabuhi ba. So ngayon, pagkatapos niyan, lagay ko naman yung dilis. Ito yung pinaka-the best. O, di ba? In-order ko yan sa Batha, tatlong balot at hindi pa naubos. Pang-apat na buwan na yan ngayon. Dahil sa isang plastic is nagkabali siguro ito ay 1/4. So ginagawa ko naman ay hinahalo ko sa mga gulay. So nilagay ko na yung aking munggo na nilaga. Pagkatapos kong ilagay yung munggo na nilaga ko, namikos-mikos ko na, nakita ko na, yan o, ang sarap. Sa amoy pa lang naaamoy ko, nakakagutom. At nilagyan ko ito ng mainit na tubig. Another pakulo na naman to, mga 5 minutes lang ito mga langga. So ayan mga langga, pagkatapos ko na yung hukay-hukayin, lakaya mikos-mikosin, ayan o. At tinakpan ko kumulo na. Nilagay ko na, nakita nyo malangga yung aking alagbate, medyo iba na ang dahon. So hindi ko pwedeng itapon yan dahil yan ang pampasarap ng aking kinabuhi. Charot! Mga langga, nilagay ko na yung gulay, inilagay ko na rin ang iba pang mga ingredients para naman medyo masarap-sarap yung aking ulam sa araw na to. Ang tanong niyan, ilang araw na budget na naman kayo ito. Pagkatapos, naglagay na naman ako ngayon sa mangko dahil ready to eat na ako. Yun, oh, nakita nyo mga langga, ang sarap. Naamoy ko talaga, grabe yung alagbati. Ang alagbati pa lang parang talagang sa amoy pa lang nakakagutom. Nagsalin na ako ng ulam dyan sa aking mangko kasi binabudget ko at ayan na, ready to eat na ako. Bago ako kumain, eh, nagdasal muna ako sa Panginoon na sana ay bigyan pa ako ng lakas ng pangangatawan at ilang buwan na lang ay ako'y makakauwi na at bigyan pa ako ng maayos na buhay dito dahil sa 4 na buwan yan. Nako, marami pang mangyayari dahil nga alam na natin kung anong mayroon. Pero nagpapakita lang ako sa mga tao dito sa aking mga viewers na okay lang ako. Pero sa loob ng aking buhay ay talagang mahirap isipin, mahirap i-explain dito sa social media.
Siguro
I-explain mga langga pag ako'y makauwi na sa Pilipinas kasi mahirap naman dito.
Dahil mayroon diyang marites sa aking social media na hindi ko lang malalaman kung sino at pwedeng i-translate iyan sa kanilang mga salita. Kaya nga <clears throat> medyo tipid-tipid lang ako ngayon pagsasalita na yan at hindi tayo pwedeng magbanggit na anong pangalan at yun ay laking kasalanan yun. So mga langga, habang ako'y nilalasap ko yung aking pagkain, talagang grabe ang sobrang sarap mga langga.
Kana akong RBB. Lasap ko
Ang kasarapan ng munggo na ginisang munggo with dilis na may alagbati. So napatay ko ng konti at tinawag ako ng aking alaga at nagbabalik na naman ako.
Ang hirap
Talaga mga langga, no? Pero alam nyo mga langga, ang the best talagang ipartner niyan sa munggo. Kahit dito naman kasi dito sa Saudi, kahit anong araw pwedeng lutuin. Kahit naman dyan sa Pilipinas, kahit anong araw pwedeng lutuin. Ang kulang lang dyan ay pritong galunggong at saka yung chicharon baboy. Ayun ang pinaka-the best talaga dyan mga langga sa totoo lang.
Oo nga
Mga langga, pag nagluluto ako ng ginisang munggo sa Pilipinas, ayan, kompleto yan. Mayroong <clears throat> pritong tulingan, may dilis pa at mayroon pang kunting sutanghon. At nilalagyan ko pa yan ng dahon ng alagbati, dahon ng malunggay. Ay nako, grabe, sobrang sarap. Kahit ulam na, pwede nang kainin. Kahit wala nang kanin, talagang grabe. Alam nyo naman kasi ang munggo is mabigat yan sa tiyan, di ba?
Ay, kaya nga mga langga, habang
Nilalasap ko ang pagkain, talagang labos akong nanalangin sa Panginoon na bigyan pa ako ng kalakasan ng aking pangangatawan at malapit na ang Pasko at bagong taon. Ayan, matatapos na itong taon na itong 2025. Sus, pagpalain ako ng Panginoon at matatapos na rin dito yung aking kontrata.
Langga,
Malapit na tayo. Shout out na lang ako dyan habang kumakain ako. Ayan, shout out tayo dyan sa mga legit na viewers ko, yung mga viewers ko na hindi ko pa nababanggit ang mga pangalan. Hindi ko man lang kayo maisa-isa. Dito sa puso ko at isip ko talagang love na love ko kayo dahil buong pasasalamat ng aking buhay na hindi naman lalaki itong aking Facebook page kung wala kayo, di ba? So maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat-lahat na hindi ko nga sabi ko may isa-isa at sa lahat na mga nag-i-engage sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at pagpalain tayo ng Panginoon. Ari naway itong bagong taon matatapos ay magiging masaya tayo at wala tayong karamdaman.
Na lang talaga ang ating
Pasasalamat sa loob ng isang taon yung bigyan tayo ng Panginoon ng mahabang buhay na yung pamilya natin ay walang nararamdaman. Dahil hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng pera. Maraming salamat sa inyong lahat.